Muli po, mga katuwang sa agrikultura, eto na naman po ang Munting Lupain Ating Pagyamanin sa ATI RTC 1 Tunghayan Natin. Wastong pamamaraan ng paggawa ng organikong pataba mula sa katas ng burong isda o tinatawag po nating fish amino acid ang siya naman pong ibabahagi namin sa inyo. Ang katas ng burong isda o fish amino acid ay katas mula sa binurong isda. Ito ay nagtataglay ng iba't ibang elemento at mga pangunahing amino acid na kinakailangan sa paglago ng mga dahon at sanga ng halaman. Nagtataglay ito ng calcium at asin na may mahahalagang papel sa kalusugan ng halaman. Maliban sa taglay nitong pataba, may taglay din itong pampaalis ng peste sa halaman. Ito rin ay magandang alternatibo at natural na mapagkukunan ng protina at sustansyang panghalo sa pagkain ng hayop, lalo na sa manok, itik, baboy at isda. Paano ang paggawa ng katas ng burong isda o fish amino acid? Halina't tunghayan na.
Magandang buhay, mga ka-agri. So ating pong matutunghayan ngayon ang tamang paggawa ng fish amino acids o burong isda. So bago po ang lahat, dapat po nakasuot po tayo ng PPE tulad ng gloves, hairnet, mask, tsaka apron. So atin na pong sisimulan. Una, dapat meron po tayong 1 kilong isda o kaya hasang, mga laman loob, yung kaliskis, at saka 1 kilong molasses. Dapat 1:1 ang ratio. Una, hatiin natin ang isda sa 1 inch o kaya 1 pulgada.
So, ilagay na natin dito sa malinis na timba. At pagkatapos, ilagay na natin ang 1 kilong molasses. Pagkatapos mailagay ang molasses, gumamit tayo ng stick para paghaluin ang mga sangkap. Pagkatapos maihalo ang mga sangkap, gumamit tayo ng net o kaya chicken wire at saka bato para mag-subside. <clears throat> Pagkatapos, kumuha tayo ng malinis na tela para punasan sa mga gilid para hindi siya makontaminate. Pagkatapos, takpan natin ng malinis na papel at lagyan natin ng goma para masarhan at hindi makontaminate o kaya mapasukan ng dumi. At ang pinakahuling hakbang ay lagyan na natin ng label para alam natin kung kailan aanihin at kailan natin pinerment. So, eto na po ang ating finished product. Pagkatapos po ng 2 linggo, pwede na po nating anihin ang FAA o ang burong isda. Tulad po ng fermented plant juice, ang FAA ay madali lang gawin. Tara na at subukan na.
Hayan na nga at atin pong natunghayan ang paggawa ng katas ng burong isda o fish amino acid na ang gawain nito ay palaguin ang mga dahon at mga sanga ng pananim at nagbibigay ng natural na protina sa mga alagang hayop. Hanggang sa susunod pong Miyerkules, Munting Lupain, ating pagyamanin sa ATI RTC 1, tunghayan natin. Wastong pamamaraan ng paggawa ng organikong pataba mula sa bulate o vermitea ay siya naman nating ibabahagi. Dito lamang po sa ATI Ilocos Region.